Woo! Woo! Shout out ka muna, sir.
Ha?
Shout out.
Shout out guys!
Kosalaki salakam balaki sampang kalabitan tinggalabo Sendalaki salaping gambi selapi nalagan nalabo Kantalapi salaking galapa salaking dalaba salaking salaking nalabung galasin nalaban nalabin nalabin nalabo Kashti.
Yeah, yeah, Cash G. Antayin ko na yung palo, yung mabilis ha. May mabilis ba tayo dyan? Puta, iiwanan ko yung beat. Yeah, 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 yeah. La sa pim de la com de la pin de la t la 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 chim de la pom de la pi. Cam de la pin de la con de la de la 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 pin de la.
Oy, kaibigan. Tapos na meron talaga ito kaibigan ko eh. Sir. <laughs>
Love, happy birthday.
Bahala ka dyan. Bahala ka dyan. Shout out ka muna, shout out. Shout.
Shout out. What's up mga homies?
<laughs>
What's up mga kahombre?
Busy ka, busy ka? Parang hindi naman ah. Eh, sarap tumalon dun, oh. Saan entrance? Doon? Pag ganon, tas tatalon. Sir, ano ba ginagawa mo dyan? Sir, ano ba ginagawa mo dyan?
Wala, tago-tago lang.
<laughs>
Wala ba?
Ganda yun sa sapang palay ah.
Hindi, manipis.
<laughs> Ah, pangit pala yan. What's up, guys? Makikigulo tayo ngayon sa kusina. Kasama yung mga tropa.
Tinanong ko yung mga kasama.
Oh, grabe. Against the light ah. <laughs> Against the light na yan ah. <laughs> Ba't nakasimangot ka? <laughs> Yung chief cook namin na pogi oh.
Why do I love you? Don't even want.
Iya, tangina.
Bisan mo na yun, magano ka rito.
Ano gagawin natin, bossing? Uy, bossing!
Anong titirahin natin, boss? Boss?
Joban, si Joban, tanong mo si Joban. Ban, anong tinirahan daw nino, no?
Chip cook! <laughs> Ano? Fried rice, puta, naka-project sa'yo yan.
Sa'yo yan?
Tapos ako aanuhin mo.
Project sa'yo yan. Dalawa daw kayo.
Uy, lollipop. Ito yung pinakamasarap, itlog. Ito. Hmm, pinakamasarap yan, bossing. Ito pinakamasarap. Eh, tangina.
Totoo yan.
<laughs> Ito. <laughs> Oh, nagkunwari na naman. <laughs>
May kamera eh.
Chef.
Hi guys.
<laughs> Chef. Shit cook. Holy shit.
Like, like and subscribe.
Holy shit cook. <laughs>
Hindi sana eh.
Tangina, takot na takot talaga. Huwag kang tatalikod dahil against the light. <laughs> Sir, shout out ka muna, sir.
Pag kumi, pag kumi, pag kumita yan, no? Alam mo, pag kumita yan, nakikita ka lang.
<laughs> Laki pa eh, nakapikit eh.
Oo. Oo.
<laughs>
Okay, okay, kalahati lang ha.
Pag sumikat ka no,
Kalahati, huwag gagalawin ha. Pero, kalahati lang ha, kalahati lang. Yung kalahati, hindi gagalawin ha. Okay, good.
Patrick.
Ah, ako pa, hanap ko, maghanap ka.
Ay, kinain na. Kinain na.
Dito ulit tayo sa kusina. Uy, sarap yan ah. Ha?
Paikot-ikot ka lang, paikot-ikot.
Wala yung official photographer eh. <laughs>
Busy yun, busy.
Uy. Mainam pa. Oh, may ayaw, mainam yan. Do. <laughs>
Busy si Dodo. Magulo do.
Eh. Oh, nag-aapoy na. Fire, fire, fire. Para Tagali, tawag ka. Para Tagali, para Tagali. <laughs> Oh, kain na naman. Grabe naman. Hindi tinipid, pero tinamad.
Hindi naman.
<laughs>
Ganito ka.
Hindi tinipid, pero tinamad.
Ano gusto mo? Masipag, no? Masipag o masipag na tinipid o ano?
Masipag na hindi tinipid. <laughs>
Oo. Saan ka doon?
Parehas.
Doon ka sa tamad na hindi na tinipid?
Tinipid, pero tinamad.
Hindi naman.
<laughs> Snobero talaga itong gago to.
Vlog. Okay guys. Vlog take over. Vlog take over. BossNuno T V. <laughs> Sarap ng ano. Salada. Ayan na, Glenn! Uwi ka pa niyan? Oh, Boss Nuno, ikaw naman. Guys.
Shout out ka muna, sir.
Ha?
Shout out.
Shout out guys!
Salmon, matibay ito.
Matibay yan.
Matibay yung sikmura.
Matibay talaga mga taga Sapang Palay. Sapang Palay, number one.
May, may-ari ng ihawan. May-ari ng ihawan. Taga-Sapang Palay.
Sapang Palay, number one.
May-ari ng ihawan.
Yeah, tangina. Tanggalin mo nga. <laughs>
Stop. Stop. Look and listen. Busog na ako. Brad, busog na ako, Brad. Busog na daw. Busog na ako.
Kay Wiper. Sa akin. Oh, yeah! <laughs> Cross na naman! <laughs> Ang bakla, hindi kasali. Ang bakla, hindi kasali. Ang bakla, hindi kasali. <laughs>